Uh, Madam Alice, di ba tinanong ko sa'yo, meron ka bang uh, karelasyon na uh, politiko, congressman?
Opo. Opo. Opo.
Di ba tinanong ko sa'yo, may karelasyon ka ba?
Opo. Wala po.
Senador,
Wala po.
Mayor,
Wala po.
sigurado ka? Di ba ang tanong ko sa'yo, uh, meron ka bang uh, relasyon na mayor na, sa norte?
Sigurado po. Wala po.
Ha?
Wala po.
Specifically, ngayon, actually hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at ang pangalan ng mayor eh nung last hearing mo rito. Pero ngayon, it's an open secret already na ang mayor ng Sual, na si Mayor Dong Calugay, ang Sual, hindi San Juan, ang uh, <laughs> ang uh, karelasyon mo. At itong, hindi, hindi, sandali lang, uh, patapusin mo muna ako.
Hindi po yan totoo, Sen.
At uh, itong uh, mayor na ito ay uh, kasosyo mo. Nagpapatakbo ng uh, pogo mo sa Bamban.
Ah, clarify ko lang po, Sen, wala po akong pogo at hindi din po ako tumat hindi rin po ako nagra-run po ng pogo.
Oh, well, whatever.
Opo.
Kailan kayo nagkakilala ni Mayor uh, Calugay?
Ah, hindi ko na po rin po maalala.
Talaga?
Opo.
Kailan kayo nagkarelasyon?
Wala po kami relasyon.
Oh, talaga ah. Ano, how do you describe your relationship with uh, Mayor Calugay?
Ah, kaibigan po.
Higit sa pagkakaibigan?
Kaibigan po.
Ibigan.
Kaibigan, friend po.
Okay. Okay, uh, tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang uh, magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad?
Wala po, hindi po.
Hmm. Ah, ganon? O, ito, ito, meron akong picture na papakita sa iyo. Ito, ito si Mayor Calugay. Correct? Ito ikaw ito, di ba?
Hindi ko po masyado makita po.
Hindi, bibigay ko sa'yo mamaya.
Opo.
Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
O, eh, kailan, kailan, kailan ang birthday niya?
Um, hindi ko po alam kailan birthday niya.
Oh. Hmm. Oh. Ito si Mayor Calugay, naka-suit ng t-shirt mo, Alice Guo.
Marami pa yung t-shirt niya, more than twenty thousand po yan.
Ah, binigyan mo siya?
Um, baka meron po siya.
Ah, binigyan mo siya ng personal?
More than twenty thousand pieces po yung t-shirt.
Oh. Mukhang yung magkakatabi kayo, mukhang mainit ang pagtitinginan ninyong dalawa, oh.
Yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun.
Ah.
In-invite lang po ako.
Uh, ba't kayo in-invite eh, mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pangasinan?
Ah, Kasalan Bayan po parang ano po yung invitation po eh.
Kasalang bayan ng Sual o kasalang bayan ng Bamban?
Kasalan Bayan po ng Sualian.
Oh, ba't ka naimbita?
Ah, kaibigan, magkaibigan po kami.
Oh, marami mga mayors na imbita o ikaw lang?
In-invite lang po ako. Ah, may mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala.
Pero ikaw ang katabi.
Ah, siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami.
Uh, oh, lagi naman yata kayo magkatabi, no?
Ah, hindi naman po.
Hmm. O, di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Ah, hindi naman po. Ah, hindi ko po hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. O, ito. Yan. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all.
Ah,
Mm. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo.
sige po.
Ha? Soli mo rin sa akin, ha? Para souvenir ko to, eh, ha? Oh, ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang karelasyon? Hindi mo siya...
Ah, hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Ah, kaibigan ko po.
Kaya, kaya nga, ay, ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Koko. Gaano ka kalapit? Ay, yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand.
Opo.
Hindi, gaano ka kalapit?
Kakilala po, kaibigan po.
Ika nga, eh, marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Ah, hindi ko po alam paano yung ano niyo pong paano po kayo mag-gauge po na kung kano kalapit.
Ha? Hindi, nag, uh, nagsasabihan ba kayo na sikreto? Ng ano?
Eh, hindi, hindi naman po.
Uh, how, how, how far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So, yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.
Ah, sige. Mamaya, babalikan kita dahil hindi pa tapos si Madam Chair eh.
Opo.
Alice, uh, anong tunay na pangalan ni Mayor Calugay?
Ang alam ko po, Mayor Dong Calugay po.
Yung first name. Yung real name niya.
Ano ba real name?
Uy. Talaga lang ah.
Alam ko po Dong Calugay po talaga.
Yung real name nga niya.
Opo.
Magkaibigan ko yun, di mo alam yung tunay na pangalan niya. Dong lang ang alam mo. Hindi, tinatanong ko yung the real name. Oh. Sagot. Yung totoong pangalan ni Dong Calugay.
Tatanong ka po, kunwari ka pa, alam mo naman.
Ang alam ko po talaga Dong Calugay po.
Hanggang, hanggang pati ba naman sa pangalan ng boyfriend mo, di, di, ah, nagsisinungaling ka pa rin?
Sen, hindi ko po talaga siya boyfriend.
Uh, well, whatever. O yung malapit na kaibigan mo, hindi mo pa rin alam ang first name, yung real name niya.
Ang alam ko po Dong Calugay po.
O hindi, o, eh, aware ka na Liseldo pangalan niya.
Ah, Lisel, ay opo, opo, Liseldo.
Oo, oh, no. <laughs> Artista ka nga, ano. Mas magaling ka pumarte sa amin ni Bong Revilla.
Mm.
Anyway, aware ka ba dito sa isang ah, farm? Ang pangalan, Alicel Aqua Farm.
Ah, alam ko po hindi po hindi po alam ano po, ah, hindi po siya existed po.
Hindi pa hindi siya.
Wala, wala, walang pong ganun farm po na natuloy po.
S P Pro Tem, pwede natin ipakita yung business permit na ibinigay kay Miz Sheila Guo para sa isang aqua farm na sinasabi niyo.
Sige. Yeah. Okay. Kasi if you coin the name Alicel, Ali stands for Alice and Ce- Cel stands for Liseldo. Di ba? Okay ba? Ha? Tama? Baka nagkataon lang. Ha? Ano? Are you aware of that? Hindi ba kayo ang ang owner ni ni Alice Guo and Liseldo Calugay?
Anong business po, Sen? Aqua farm po.
Aqua Farm.
Ah, hindi wala pong wala wala po akong aqua farm po doon sa place po nila.
Um, pwede ka, no? Comsec, palabas mo na yung ano, yung business permit. Sa saan nakalocate yung A- Alicel Aqua Farm? Yung farm ninyo ng dalawa.
Ah, Sen, hindi po siya natuloy. Wala po natuloy na aqua farm po.
Walang natuloy.
Wala po natuloy.
Pero yung pangalan alam mo. Aware ka.
Ah, yung pangalan, hindi ko na po maalala, Sen eh.
Oo. Uy. <laughs> Nakinoin yung dalawang pangalan ninyo. Alice tsaka Liseldo.
Hindi ko na po maalala, Sen.
Oo. Talaga? La, ang dami mong di maalala. O yan, yan, yan. Tignan mo. Paki ano nga. <laughs> Malabo yung mata ko. Yan. Oh, ang may-ari niyan eh, sa D T I pala. Sheila Guo. But I heard that Sheila Guo denied denied owning this uh, uh, piece of property or farm.
Hindi po siya natuloy.
Madam Chair, if I may, Madam Chair, I, if I recall it right, Madam Chair, uh, for the information of the body, I don't think uh, Sheila Guo denied it.
Yes, uh, Sen Joel.
She was just saying, Madam Chair, na she doesn't know anything about it because, and I quote, Madam Chair, and the records will bail me out, she was asked by Guo Huaping, A K A uh, Alice Guo, to sign these documents, Madam Chair.
Oh. Ah, okay.
She was asked by Alice Guo To sign these documents. And so, siya yung nagpapirma kay Sheila Guo ng mga dokumento dito sa Alicel Aqua Farm, Madam Chair.
Oh. Oh, based on the statements of uh, Senator Joel, do you confirm it na ikaw nagpapirma kay Sheila uh, kay Sheila Guo nitong uh, uh, dokumentong ito?
That's right, S P Pro Tem.
Ah, Your Honor, um, hin- ah, honestly, um, may ganun proposal pero hindi ko na, na hindi ko na rin maalala na natuloy.
Hindi mo maalala. <laughs> Hindi mo na kasi eh, dito sa dito sa hearing dito sa hearing ng last hearing ng uh, committee ni committee ni Senator Risa, sinabi na sinabi ni Senator Joel na sinabi ni Sheila Guo na ikaw nagpapirma nitong particular na dokumentong ito.
Opo. Pero yung farm po, wala, wala po natuloy yung farm.
So you know that this is existing.
Um, Sen, ano po siya, siguro doon sa application po. Pero yan po parang D- D T I certification na po siya.
Yes. Yes. Is it true that uh, you asked uh, uh, Sheila Guo to to sign this uh, document
Um,
to make it appear that she owns this uh, farm?
Sen, ano, ano po siya, um, kung di po ako nagkakamali, certification na po siya. Doon, doon po siguro sa, sa registration po.
D T I. Ano ba ito? Sing, uh, single proprietor? Huh? Kasi D T I lang to eh.
Pero wala, walang pong ganun na, na existing na ano na farm.
Okay. So sabihin mo sa sinabi mo hindi natuloy itong uh, nasimulan yung establish itong Alizel uh, Aqua Farm. S- Sa inyo dapat ito ni Mayor Calugay, no? Ano ba ano ba ito? Magiging bangus uh, bangus farm ba ito?
Ah, hindi, ano lang po yung proposal lang po.
Kaya anong klaseng proposal?
Ah, proposal na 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 gusto ko mag-farming pero hindi naman po kasali dyan si Mayor Calugay.
Gaano gaano kalaki ito?
Um, mag-uumpisa po sana kami sa dalawang cage po dapat.
Cage.
Opo.
So kaya nga gaano nga kalaki itong farm na ito?
Ah, hindi po siya natuloy kaya wala po.
Oo nga, gaano nga kalaki? Si Siyempre alam mo, kahit hindi natuloy, alam mo kung gaano kalaki. Di ba?
Mag-uumpisa po dapat.
Ha?
Mag-uumpisa po dapat, Sen.
San, san located to? San ang lokasyon?
Mag, mag dapat po mag-uumpisa po sa Sual pero hindi po siya natuloy.
Oh, see? Kaya nga, sa Sual pa rin.
Opo, pero hindi po siya natuloy.
Ha?
Hindi po siya natuloy.
<laughs> Bakit ba ginigit mo sa amin na hindi natuloy? Eh, tinatanong ko lang, sino nag-coin ng pangalan?
Tignan niyo po, wa- wala naman po.
Uy, hindi mo alam kung sino nag-coin ng pangalan? Wala kang participation sa sa pangalan ng ano?
Ah, wala naman po.
Ng farm?
Wala naman po.
Ha? Di ba very obvious naman, Alicel.
Wala naman po.
Alice, A L I, tapos Cel, Liseldo. Oh.
Oh, di ba? Ano? Ayaw pa rin umamin na malalim ang pagkakaibigan ninyo. At itong pagkakaibigan ninyo, ito ito yung ah, <laughs> hindi, ito yung ah, tumutulong sa'yo sa lahat ng mga aktibidades mo.
Siya hindi naman po, wala naman po siyang tinutulong po sa akin.
Then we'll, anyway, Alice, we'll find it out if uh, when uh, Mayor Calugay appears in the next hearing.
Opo. Opo.
Okay.